Hindi ako pwede magmukmok rito. Marami pa akong kailangan gawin. Tama. Kailangan ko na maghanda dahil ako'y paalis na. Tila walang himala kahit humiling ka pang magkaroon. Sumisikat na ang araw na nagbabadya ng magandang umaga. Malamig ang simoy ng hangin, may bahagyang mga bituin sa silangan, at lumalakas at dumadalas ang tilaok ng manok. Bakit ba kay hirap pagbigyan ng aking hinihiling sa mahal na Birhen? Ang himalang ako'y mabigyan ng 50 piso upang matubos ang aking ama. Siguradong hindi naman ito malaking abala sa ina ng Diyos. Kaya't, bakit? <laughs> Bakit? Kay ganda pa rin ng lirikoryong ito. Bigay ng isang kitungin ni Basilio. Basilio, naway mapatawad mo ako sa aking mga desisyon at sana nga'y maging isang ganap ka na doktor gaya ng iyong pangarap.
Kay saya na kay lungkot ngayong Pasko. Nakakalungkot lamang na hindi ako nagawang batiin ni Huli. O baka naman ay nakalimot na ito.
Maligayang Pasko, Tata Selo.
Magandang araw ho! Mano po ba, Tata Selo?
Tata Selo? Tata Selo? Ayos lang ho ba kayo?
Naku, napipina ata siya! Napipina si Tata Selo?
Napipina siya?
Tata Selo!